Diyan, pick up dyan, kain. Kain dyan sa inyo. Dalawa dyan.
Try muna natin tong fried rice. Maraming toppings. So try natin. Hmm. Masarap yung chaopan niya, malasa. Try natin ito, yung kawali. Unang kagat, heaven agad. Hmm.
May, may, may ano pa, may Shanghai pa libre.
Hmm. Tapos may dalawang Shanghai pa yan. Diba? Panalo.
For today's video nga ay meron na naman tayo na discover na isa na naman solid na food tripan. Bukod sa mura na, masarap pa. Kaya naman nandirito tayo ngayon sa Rolling Yang Chow and Noodles para tikman ang kanilang nagsasarapang chow pan na may iba't ibang klaseng toppings na talaga namang napakasulit. Dahil sa halagang sixty-five pesos ay meron ka ng maraming toppings at marami ka ding pwedeng pagpilian. Gaya na lang nitong chow pan with chicken teriyaki, chow pan with fried siomai, chow pan with lechon kawali, at chow pan with chicken alaking at marami pang iba. Kaya naman siguradong masusulit mo ang sixty-five pesos mo sa dami ng pagpipilian.
Kaya
Dito nyo lang sila matatagpuan sa Cogeo Gate two.
pilian.
Halos katapat lang sila ng Yamaha at open sila dito ng four P M to ten P M. Kaya naman sa mga gusto makatikim nito ay agahan nyo kasi baka maubusan kayo dahil sa dami ng mga bumibili at kumakain dito.
To.
Kaya naman wag na rin natin patagalin to. Doon na tayo sa pinaka-exciting na part, yung lapangan time na.
Yun guys, nandito tayo ngayon sa Rolling Yang Chow and Noodles. So ito yung in-order, isang ano, uh, chow pan with adobo. Yan, ah, Chinese adobo. So ito naman yung chow pan with ano, uh, lechon kawali. So tara, titikman na natin to. Tignan natin kung solid nga talaga tong food trip na to. So unahin natin tong ano, lechon kawali. Ayan. So first bite to natin ah. Try muna natin tong fried rice. So sa halagang sixty-five pesos guys, panalo to. Maraming toppings. So try natin. Hmm. Masarap yung chow pan niya, malasa. Try natin ito, yung kawali. Unang kagat, heaven agad. Hmm.
May, may, may ano pa, may Shanghai pa libre.
Hmm. Tapos may dalawang Shanghai pa yan. Diba? Panalo. Masarap siya guys, solid. Tsaka malasa yung ano, lechon kawali, panalo to. sixty-five pesos lang. So tikman natin tong ano, tikman din natin tong ano, uh, Chinese adobo na chow pan. May Shanghai din siyang kasama. Ayan o. Natin ah. Try natin yung adobo lang.
Yan. Hmm. Sarap. Masarap yung adobo. Try natin may kanin. Hmm. Panalo, bagay na bagay sa chaopan. Solid to, sixty-five pesos, layuin nyo. Dito lang yan. Katapat lang sila ng Yamaha. Yan. Dito lang yan sa Cogeo Gate two, makikita nyo lang sila. So dayuhin nyo, solid promise, sixty-five pesos. Hoy, ang gagawa mo rito?
Paano ba't dito ka? Nakita ko itong food trip ako eh.
Ang food trip ka, ano yung pinufood trip mo?
Chinese adobo na may chow pan.
Sige nga, first bite nga. Eh, solid. <laughs>
Ah, ako nga pala si J R Olimba, ang may-ari nitong Rolling Yang Chow and Noodles. At uh, inimbitahan ko kayo na itry nyo rin yung Yang Chow ko dito, napakasarap. Tsaka may, may iba't ibang toppings sa halagang sixty-five. Uh, mamimili lang po kayo ng chicken teriyaki, sweet and sour chicken, uh, may fried siomai, meron din kaming lechong kawali at saka Chinese style adobo. May kasama na rin siyang dalawang Shanghai sa halagang sixty-five pesos. Uh, yung location po namin dito lang po sa uh, around Cogeo Gate two. Tapat lang po kami ng Yamaha. Yung marami po nakahilira dito na mga vendor, dito lang po kami. Uh, open po kami dito ng uh, alas kwatro ng hapon hanggang alas diyes po ng gabi.
Oh, thank you po, kuya.
Thank you po.